Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Ang Asawa Kong Tinitingala ng Lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby. Kabanata 4381. Bakit biglang nagkaroon ng sunog sa Maple Division? Mayroon bang ibang taong nasa loob? Markang paiwa sobrang hindi mapakali si Daryl. Kaagad siyang nagmadali para maingat na tingnan ang paligid. Hindi takot sa apoy si Daryl dahil sa mga kapangyarihan ng Red Lotus Fayette. Samantala, sa hukay ay nahuhulog pa rin si Kendall habang umihip ang hangin sa kanyang mga tainga. Kinakabahan ang babae. Ginawa mo akong miserable ngayong araw, Daryl. Maniningila ako balang araw. Thud. Makalipas ang mahabang sandali, sa wakas at lumapag siva, nahulog sa bato si Kendall, kahit na sobrang napabagal ng kurbadang lagusan ang kanyang pagkahulog, napilay pa rin ang kanang binti niya. Huminga siya ng malalim at sinuri ang paligid. Nasaan ako? Nakita niya ang malaking kuweba sa kanyang harapan at mayroon itong buhol-buhol na lagusan na parang isang malaking labyrinth. Nagulat siya, malaki pa rin ang pasasalamat niya. Kahit ano pang mangyari. Pagtapos ay tumayo siya habang nahihirapan at sumandal sa pader ng kuweba at dahan daang naglakad. Pagtapos ang ilang sandaling paglalakad, nang inig si Kendall at mabilis niyang tumigil. Nakita niya ang isang lalaki sa hindi kalayuan. Habang nakaupo ito sa isang bato at matinding hinihingal, balot siya sa dumi at mayroong bantan ng mga patay na insekto sa kanyang harapan. Mayroong red-ringed centipedes, mga ahas at scorpions. Si Sergio ang lalaki at nakulong siya roon. Nang sandaling iyon, nagulat si Kendall. At bakas sa kanyang mukha na hindi siya makapaniwala. Pinatay ba nito ang mga nakal-alasong insekto? Imposible. Espesyal na pinadami ng Five Poison Sect ang mga nakal-alasong insekto. Mas nakalalasa ng bawat isa sa mga ito, mamamatay sa lason ang sinumang hahawak sa mga ito. Pero nagawa niyang patayin ang napakarami sa mga insekto nang hindi siya naaapektuhan. Nang sandaling iyon, hindi alam ni Kendall na tinulungan dati ni Daryl si Sergio dahil nalason ito ng yellow scaled snake. Nagtagal ng 24 na oras. Walang anumang lason ang makakaapekto sa kanya sa oras na iyon, dahilan kung bakit walang epekto sa kanya ang mga nakalalasong insekto. May tao. Nakarinig ng kaluskos ang nakaupong si Sergio. Kaagad siyang dumpensa at tiningnan ang pangyayari. Lumaktaw nang tibok ang kanyang puso nang makita niya si Kendall. Nanginig ang kanyang utak, hindi maipaliwanag ang kaba at pangambang kanyang naramdaman. Hindi ba't siya ang sect master ng Five Poison Sect, ang masama pero magandang babaeng iyan? Bakit siya nandito? Naisip ng lalaki. Malinaw sa memory ani Sergio ang paglalaban sa pagitan nina Andy at Kendall. Sobrang makapangyarihan ni Kendall at wala siyang laban dito. Paanong hindi matataranta ang lalaki? Malamig na nagtanong si Kendall, habang walang ekspresyon sa kanyang mukha. Hey, sino ka? Bakit ka nandito? Puno ng hinala ang kanyang mga mata kahit na walang ekspresyon na nakita sa kanyang mukha. Mayroon lamang ordinaryong mga kapangyarihan ang taong nasa kanyang harapan pero kaya nitong patayin ang napakaraming insekto ng Five Potion Sect. Kainahinala nga naman iyon. Mas lalong kinabahan si Sergio sa pagharap niya sa mga tanong ng babae. Napanganga siya at hindi siya sigurado kung paano siya sasagot. Nang makita niya kung gaano katakot ang lalaki, nawalan ng pasensya si Kendall. Pumulot siya ng bato at itinapon ito sa mukha ng lalaki. Panipi, nagtatanong ako, hindi ka ba nakakapagsalita? Hindi makagalaw ng maayos si Kendall dahil napilayan ang kanyang paa. Sa ganoong paraan niya lamang mabubuli si Sergio. Matapang ang babae, nagawa niya pa ring saktan si Sergio. Kahit na isa lamang iyong maliit na bato, dumugo rin ang ulo nito. Ako, pinunasan ni Sergio ang dugo na nasa kanyang ulo at mas lalo pa siyang natakot. Nautol itong magsalita, ay isa lamang akong magsasaka ng halaman at naghahanap lang ako ng mga halaman. Napadaan lang ako rito ngayong araw at aksidenteng nahulog. At ngayon nakulong ako rito. Naramdaman niya ang pagsara ng kanyang lalamunan ng magsalita siya. Alam niyang hindi niya maaaring ibunyag ang kanyang pagkatao sa babae. Isa pa, nahuli ni Kendall ang master niyang si Capri Hayes. Kung alam lang nitong alagad siya ni Capri Hayes ay pinatay na siya ng babae. Napasunggal si Kendall dahil hindi siya makapaniwala. Sa tingin mo ba'y isa akong bata, mayroon bang kakayahang patayin ng isang magsasaka ng halaman ang napakaraming nakalalasong insekto? Kabanata 4382. Umirap si Kendall at bigla siyang may naalala. Sumigaw siya, magsabi ka ng totoo, kasama mo ba si Darryl Darby? Hindi maitago ni Kendall ang kanyang sama ng loob nang banggitin niya si Daryl. Alam niya sa kanyang puso na malaki ang tsansang may kaugnayan kay Daryl ang lalaking nasa kanyang harapan dahil hindi ito takot sa mga nakalalasong insekto. Isa pa, ilang minute lang ang nakalipas, napilitan siyang tumalon sa hukay dahil kay Daryl. Nalito si Sergio ng sandaling iyon at Halos maiyak siya, nababaliw na ang babaeng Ethan. Bakit bigla niyang binanggit si Daryl? Anong meron sa kanya? Magalang itong ngumiti at casual na nagsalita, "Hindi ko alam kung anong sinasabi mo. Sino si Daryl? Hindi ko pa siya nakikita kahit kailan." Mariing kumunot ang kilay ni Kendall. Malinaw na hindi siya naniniwala sa lalaki. Kaagad siyang pumulot ng isa pang bato at ibinato ito kay Sergio. "Sino ka para magsinungaling sa akin? Tingnan mo kung gaano ka kulimlim. Malinaw na masama kang tao," sigaw ng babae. Thud! Malakas ang pagkakatama ng bato kay Sergio. Dumaing at nag-squat sa sakit ang lalaki. Buong lakas pa ring ibinato ni Kendall ang bato kahit na hindi maganda ang kanyang kalagayan. Subalit hindi pa siya tapos. Patuloy niyang pinulot ang mga bato at itinapon ang mga ito kay Sergio. Thud! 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 Sumigaw si Kendall habang bumabato. "Sa tingin mo ba ay hindi ako aangal? Kapag hindi ka umamin, babatuhin kita hanggang sa mamatay ka." Matapang at nakakaakit ang expression nito. Sigurado siyang isa si Sergio sa mga tao ni Daryl. Kaagad na sumabog ang kanyang galit para kay Daryl at inilabas niya ito kay Sergio. Patuloy ang pag-ulan ng mga bato sa ulo, balikat, at mga binti ng lalaki. Patuloy ang pagbuhos ng sakit sa kanya. Malungkot pero galit si Sergio. Totoong walang puso ang sect master ng Five Poison Sect. Isang bagay ang mahuli ang kanyang master. Subalit, nang sandaling iyon, ipinahiya niya ang lalaki dahil lang sa isang taong hindi naman nito kilala. Sa wakas, naubos na ang mga bato at tumigil si Kendall. Sekretong nagbuntong hininga si Sergio sa gaan ng loob. Yumuko at tiningnan niya ang kanyang suot na damit. Punit-punit ito dahil sa mga bato. Sa parehong sandali ay nabalot sa pasa ang buong katawan niya, dumugo pa ang ibang mga parte. Baliw ang babaeng ito, naisip niya. Habang naiinis, napansin ni Sergio na mukhang malakas si Kendall pero nakasandal ito sa pader ng kuweba at sekretong nanginginig. Masyadong maputla ang maganda at nakakaakit na mukha nito. Sugatan siya. Mukha rin itong seryoso. Hindi na natakot pa si Sergio nang mapagtanto niya iyon. Dahan-dahan siyang tumayo para tingnan maigi si Kendall. Naging hindi comfortable si Kendall. Kaagad na nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. "Ipikit mo ang mga mata mo. Dudukutin ko ang mga mata mo kapag tumitig ka ulit," sigaw nito. Sobrang nagalit si Kendall. Sa parehong sandali, gusto niyang yumuko para pulutin ang mga bato.
Para polanan muli si Sergio, pero wala nang mga bato sa kanyang paligid. Galit na galit si Sergio. Subalit hindi siya kaagad nagalit. Sumanghal at tiningnan niya lamang si Kendall. Hindi maiisip ng lalaki na napaka sexy pala ng sect master ng Five Poison Sect. Hindi siya makatingin ng maayos kay Kendall dati dahil sa kaba. Nang sandaling iyon, nahumaling siya sa babae pagtapos niya itong obserbahang mabuti. Kahit mukhang mahina at balot sa dumi si Kendall dahil sa pagkakalaglag niya sa hukay ay hindi pa rin ito naitago ang napakagandang hubog ng kanyang katawan. Nang sandaling iyon, napuno ng galit ang tingin sa kanyang mukha at nagdagdag ito ng ibang charm. Hindi mapakali si Kendall nang makita niya ang matinding pagtitig sa kanya ni Sergio. Gusto niyang sumigaw pero natakot siya. Hindi niya alam kung anong dapat niyang sabihin. Kudlit, mukhang napansin niyang may pailay ako. Nang sandaling iyon, tama ang hula ni Kendall. Natarante siya pero nagkunwari siyang malakas at walang pakialam. Umalis ka, huwag mo hayaang makita kita ulit, sambit ng babae. Subalit hindi umalis si Sergio. Tiningnan niya lamang ang babae at ngumiti. Nagsalita ang babae. Nakaka-interes. Pagmamay-ari ba ng Five Poison Sect ang lagusang ito? Kailangan ko ba talagang umalis dahil lang pinapaalis mo ako? Tumingin siya sa mga paa ni Kendall. Panipi, wala nang mga bato sa paligid mo. Hindi ba, gusto mo bang ikuha kita? Kabanata 4383. Nang sabihin niya ang mga salitang iyon ay gumala-gala ang mga mata ni Sergio sa buong katawan ng Kendall. Sino siya para ipahiya ako? Lalaki pa ba ako kung tatanggapin ko iyon? Susulitin ko siya. Habang nanghihina siya, naisip ni Sergio habang dahan-dahan siyang naglakad palabas. Nagulat at nagalit si Kendall nang makita niya ang papalapit na si Sergio. Habang pilyo itong nakangiti, malamig siyang umangal. Huminto, kariyan, ang dumi mo. Kilala mo ba kung sino ako? Ako ang sect master ng Five Poison Sect, si Kendall Jones. Sisiguraduhin kong hindi maganda ang magiging pagkamatay mo kapag hindi ka umalis. Nang sandaling iyon, napagtanto ni Kendall na hindi kilala ng lalaking nasa kanyang harapan kung sino si Daryl. Nagkamali siya ng akala kanina lang. Isang sikat na sekta ang Five Poison Sect. Magdadalawang isip ang lalaki kung kilala siya nito. Subalit hindi niya alam na kilala siya ng lalaking iyon. Nang sandaling iyon, hindi maganda ang naging ngiti sa mukha ni Sergio at nagsalita ito. Siyempre, alam kong ikaw si Kendall Jones. Hindi ako mapaparito kung hindi mo dinukot Ang aking kapatid. Madilim ang ekspresyon sa kanyang mukha at nakakatakot ito. Kung hindi dinukot ni Kendall ang kanyang master, hindi sila makakasalabuong ng mga lobo ni Yolanda, hindi sila makukulong sa burol, hindi rin nila makikilala si Daryl. Hindi mangyayari ang mga eksena. Nairita si Sergio nang maisip niya ang mga nakakahiyang pangyayari kagabi. Si Kendall ang dahilan ng mga pangyayari, siya ang punong salarin. Naisip nito, nang inig si Kendall nang marinig niya ang sinabi ng lalaki at naramdaman niya ang pagnginig ng kanyang utak. Hinuli ko ang kanyang master. Huminga ng malalim si Kendall at dahan-daang nagtanong nang maisip niya iyon. Sino ang master mo? Si Capri Hayes. Nagkiskas ang mga ngipin ni Sergio nang sumagot siya. Kumislap ang mga mata ni Kendall at nakita ang pagkamuhi sa tingin sa kanyang mukha. Ah, si Capri Hayes pala ang iyong master. Kahit ang master mo ay kailangan akong respetuhin, kaya mag-ingat-ingat ka. Isa pa, nasa sikretong silid sa Maple Division ang iyong master. Ginamo ko siyang maigi kaya nasa maayos na kalagayan na siya. Maaari ka nang pumunta sa Maple Division para makita siya kapag naroon ka na at nagtanong ang mga alagad ng Five Poison Sect, sabihin mo sa kanilang ako ang nagbigay ng utos. Malamig at mayabang ang ekspresyon ng mukha ni Kendall, pero puno ng pag-asa ang kanyang mga mata. Malinaw na naintindihan niyang mayroong masasamang balak si Sergio sa kanya. Hindi siya magtatangkang lumaban. Naubos ang lahat ng kanyang kapangyarihan sa mga dati nilang paglalaban ni Daryl. Hindi lamang iyon, nagiging seryoso na ang mga kapalit ng kapangyarihan ng Fiend Soul. Pinag-isipan niya ang tungkol doon at nakahanap siya ng paraan para umalis si Sergio. Kapag umalis na ito ay magagawa na niyang ibalik ang kanyang mga kapangyarihan. Pagtapos ay mababalik siya ang kanyang mga kapangyarihan at hindi na siya matatakot pa sa kahit saan. Subalit hindi alam ni Kendall na nasunog ang buong Maple Division. Isa pa, iniligtas ni Andy si Capri Hayes at ang iba pang mga bihag. Ang hindi niya inakala ay ang hindi pag alis ni Sergio pagtapos siyang marinig nito, pero sa halip ay hindi maganda ang naging ngiti niya. Kung ganoon ay wala sa panganib ang aking master, hindi ko pala kailangang umalis kaagad. Pagtapos ay gutom na tiningnan ni Sergio ang magandang hulma ni Kendall. Kung tama ang hula ako, matindi ang iyon paile, hindi ba? Gusto mo bang tulungan kitang gamutin? Iyan, alagad ako ni Capri Hayes, kaya mahusay ako sa medisina. Pagtapos ay lumapit siya. Nagulat at nagalit si Kendall nang sumigaw siya, huminto ka riyan, papatayin kita kapag nagtangka kang humakbang muli, papatayin mo ako. Huminto sa pagngiti si Sergio at may paghamak ang naging ekspresyon ng kanyang mukha. Kanina mo pa ako pinatay. Kung may kapangyarihan ka, bakit maghihintay ka pa ngayon? Babae, sino ka para takutin ako? Pagtapos ay bigla niya itong inatake. Pinindot niya ang acupoint ni Kendall. Paili na ang babae kaya wala siyang oras para mag-react. Nang inig at naparalisa siya. Anong lakas ng loob mo? Mariin niyang kinagat ang kanyang mga labi. At napuno ng galit ang kanyang mukha. Hindi niya yon maiisip kung alam na ng lalaki ang kanyang pagkatao. Susubukan niya pa ring hawakan ito. Kabanata 4384. Hindi kinabahan si Sergio sa mga pamatay na pagtitig ni Kendall. Kasalungat ay hindi maipaliwanag ang pagkasabik niya. Matapang, katunayan, hindi ko kailanman na-enjoy ang isang babaeng tulad mo. Gusto kong masubukan. Natatawa nitong sambit. Pagtapos ay binuhat ni Sergio si Kendall sa bandang baywang nito at inilapag ang babae sa patag na sahig. Hinangaan niya si Kendall sa malapitan, bukod sa bundok ng mga patay na nakalalsong insekto sa hindi kalayuan, tanging sina Sergio at Kendall lang ang nasa malaking kuweba. Kakaiba ang kapaligiran. Nang sandaling iyon, tila isang mandaragit niyang tinitigan si Kendall na kanyang biktima, nakasuot ng mahaba at kulay pula na bestida si Kendall, pero nahulog siya sa hukay mula sa sahig sa itaas at maraming parte ng kanyang bestida ang napunit. Nakita ang maputi niyang balat at sobra itong nakakaakit. Layuan mo ako, alis, mababaliw na si Kendall at walang tigil siyang sumigaw. Sa parehong sandali, sinubukan niyang makawala sa pagkakahawak ni Sergio, pero napindot ang kanyang acupoint, nawalan ng saysay ang kanyang pagpupumiglas. Sa parehong sandali, nagsimulang maging magulo ang kapangyarihan ng Fiend Soul na nasa loob niya dahil sa matinding mga emosyon, nabuo ang pulang liwanag sa kanyang palibot. Nakabuo ng malakas na huni ng hangin ang malakas na aura sa kanyang paligid. Nagulat si Sergio sa naging pangyayari. Mabilis siyang umatras para mag-obserba. Napagtanto niyang dinulot ng kapangyarihang na kay Kendall ang hangin. Kahit na malakas ang hangin, hindi ito mapanganib. Muli siyang nilapitan ni Sergio sa napagtanto nito. Whoosh, whoosh, whoosh. Dahan-daang naglaho ang malakas na hangin paglipas ng ilang minuto. Naalis sa katawan ni Kendall ang kapangyarihan ng Fiend Soul, nakabuo ito ng maliwanag na kulay pulang hikaw. Hindi niya tuluyang naihalo sa sarili ang kapangyarihan ng Fiend Soul ni Skyler nang higupin niya ito. Hindi niya makontrol ang kapangyarihan ng Fiend Soul dahil malubha siyang sugatan, kaya naman nilisan nito ang kanyang katawan at bumalik sa orihinal ng kalagayan. Mas nanghina si Kendall kapag walang kapangyarihan ng Fiend Soul. Sobrang putla ng kanyang mukha at wala siyang enerhiya para makapagsalita. Ham! Ano ito? Nakakulong sa bola ng liwanag ang mga titig ni Sergio. Habang dahan-dahan niya itong nilapitan at kinuha, naramdaman ni Sergio na tila nasunog ang kanyang kamay nang hawakan niya ang bola ng liwanag. Dumaing at kaagad siyang bumitaw. Tiningnan niyang maigi si Kendall. Nang sumunod na segundo, ano ang kakaibang bagay na ito? Ah, ito ang Fiend Soul ng lahi ng mga halimaw. Magkakaroon ka ng matinding kapangyarihan kapag tagumpay mong naihalo ito sa sarili mo. Tiningnan siya ni Kendall at walang muwang na nagsalita. Pagtapos ay kumislap ang kanyang mga mata at nagpatuloy. Kunin mo ito, gusto ko lamang pakawalan mo ako. Katunayan ay ayaw sumuko sa kanya ni Kendall. Ayaw nitong yumuko sa isang mababang tao tulad ni Sergio, pero wala siyang ibang magagawa. Nakasalansan sa kanya ang mga kubyerta at kaawaan siya. Lumaktaw ng tibok ang puso ni Sergio sa kanyang narinig. Muli niyang tiningnan ang bola ng pulang ilaw at nag-alab ang kanyang mga mata. Iso, ito ang Fiend Soul ng lahi ng mga halimaw. Napakahalaga naman, naisip niya, kahit na hindi masyadong naglakbay si Sergio sa mundo ng mga cultivator. Marami siyang narinig na bali-balita tungkol sa mga pangyayari sa mundo. Mga bagay tulad ng kung paano sinagip ni Skylar Blanc ang Archfiend Antigonus mula sa Ghost World, at ang kaguluhang nangyari sa Nine Mainland. Subalit hindi niya inasahang makukuha niya ang Fiend Soul balang araw. Nang sandaling iyon, mas lalong nasabik si Sergio nang mas isipin niya ang tungkol doon. Magiging katulad siya ng maalamat na si Skylar Blanc kapag matagumpay niyang naihalo ang Fiend Soul sa kanyang sarili. Hindi siya mapapantayan. Pagtapos, kaagad niyang binuksan ang Enchanted Beast Pouch at ipinasok dito ang bola ng pulang ilaw. Ginamit ang Enchanted Beast Pouch para ilagay dito ang mga Enchanted Beast. May utang na isa sa akin ang ilang cultivator sa buong Nine Mainland. Ibinigay sa kanya ni Capri Hayes ang lagayan. 2 taon na ang nakalipas. Nang sandaling iyon, hindi naging sapat ang mga kapangyarihan si Sergio para mahalo ang Fiend Soul, pero maaari niya itong ilagay sa Enchanted Beast pouch. Itinagong maigi ni Sergio ang lagayan. Pagtapos niyang ilagay dito ang bola ng pulang ilaw, labis na nalungkot si Kendall sa naging eksena, pero hindi siya nagtangkang ipakita ito. Seryoso siyang nagsalita, "Nakuha mo na ang Fiend Soul. Pakiusap, palayain mo na ako." Halos maiyak ang babae. Kabanata 4385. Siya ang makapangyarihang sect master ng Five Poison Sect, pero kailangan niyang yumuko sa isang mababang walang bilang na tao. Paano niya mapapanatili ang kanyang dignidad kapag kumalat ang balita? Nagdesisyon si Kendall na pansamantala siyang susuko. Kukunin niya pabalik ang Fiend Soul kay Sergio kapag bumalik na ang kanyang kapangyarihan. Pagtapos ay kailangang magmakaawa ng lalaki sa kanya. Yumuko si Sergio at tiningnan ang babae. Wala siyang intensyong umalis. Ngumiti at nagsalita ito, "Binigyan mo ako ng napakagandang regalo. Kailangan kong manatili ng mas matagal para masaklian kita ng maayos." Pagtapos ay bumulwak ang kanyang tawa sa kalangitan at hindi maipaliwanag ang kanyang pagkasabik. Hindi na siya nakapagpigil, at nahalikan niya si Kendall. "Umalis ka, umalis ka," malakas na sumigaw si Kendall, pero napindot ang kanyang acupoints. Naparalisa siya, nakita niya na mas nagiging hindi maganda ang pagkilos sa kanya ni Sergio. Gusto nang mamatay ni Kendall ng sandaling iyon. Kakaiba ang pamamaraan sa pag-cultivate ng Five Poison Sect. Kailangan nilang panatilihin ang kanilang kailan isang puri. Kapag nasira ito, mapapasa ang 90% ng kanilang kapangyarihan sa kabilang partido. Ang ibig sabihin ay matatanggal nito ang 90% ng kapangyarihan ni Kendall kapag nagawa niyang sirain ang kailan isang puri ni Kendall. Halos ubos na ito at kukunin din ang kanyang internal na enerhiya. Isa itong bagay na hinding-hindi matatanggap ni Kendall. Subalit nawala ang lahat ng abilidad ni Kendall na lumaban sa sitwasyong iyon. Maaari niya lamang itong maipagsawalang bahala. Patuloy na narinig ang mga sigaw ni Kendall sa malaking kuweba ng mas naging hindi katanggap-tanggap ang mga kilos ni Sergio. "Layuan mo ako, umalis ka." Subalit kaagad na hindi niya nagawang depensahan ang sarili. Hindi na siya nakapagpigil pa habang umaatake si Sergio. Sa parehong sandali, napasa ang malakas na internal na enerhiyang mula sa katawan ni Kendall papunta kay Sergio. Mas lalong nasabik si Sergio. Hindi niya inakalang magagawa niyang enjoyin ang ganda ng babae, pero magagawa niya rin makuha ang pamamaraan nito sa pag-cultivate. Samantala, sa Maple Division, namawis ng matindi si Daryl sa gitna ng malalaking apoy. Hindi siya mapakali at tiningnan niyang maigi ang bawat kwarto, subalit ang pinagmumuni-muni niya ay ang paghahanap niya sa buong Maple Division pero wala pa ring senyales na naroon sina Celine at Queenie. Bigla siyang tumigil sa kanyang paglalakad nang dumaan siya isa gilid ng hall. Narinig niya ang mahinang tunog na nanggaling mula sa ibaba. Tila ba nasasaktan sila, mayroong nakatagong bodega sa ilalim. Hindi nag-alangan si Daryl, kaagad siyang yumuko at pinakialaman niya ang mga tabla ng kahoy at malakas itong hinatak para buksan ang sahig. Napansin niya na isang kulungan ang palapag sa ilalim ng sahig. Hindi yun kalakihan, ilang metro kwadrado ang laki nito at mayroong isang taong nasa sulok. Kaagad na nagulat si Daryl nang makita niya ang anyo. Napansin niya ang lalaking nakasuot ng mahaba at kulay puti na pang-itaas, pero napinturahan ito ng dugo, sugatan at magulo rin ang buhok nito. Nasa mahinang pag-iisip siya at halos wala na itong buhay. Siya ay si Skylar Blanc. Hindi nila napansin ang kulungan sa ilalim ng sahig ng pamunuan ni Andy ang Elixir Sect para iligtas ang mga tao. Hindi nila alam na nakulong doon ang sikat na si Skylar Blanc. Mabilis na tumalon si Daryl at dinala si Skylar paakyat. Naguluhang tiningnan ni Skylar si Daryl nang makarating sila sa ligtas na lugar. Mayroong ngiti sa kanyang mukha. Daryl, sinong mag-aakalang ikaw ang magliligtas sa akin sa dulo? Nanghihina nitong sambit. Labis na nanghina ang ekspresyon ni Skylar na para bang mamamatay siya anumang sandali. Halos araw-araw itong pinahirapan ni Kendall dahil gusto ng babae na mahalo ang kapangyarihan ng Fiend Soul sa kanya. Halos sunugin din ito hanggang kamatayan. Nang sandaling iyon, hindi na niya nakayanan pa ang nga pangyayari. Nagbuntong hininga at mabilis na may itinurok si Daryl na ilang internal na enerhiya sa katawan ni Skylar. Nagtanong siya, bakit ka nakakulong dito? Kung nangyari ito noon ay hindi magiging magalang ang pakikitungo niya kay Skylar. Subalit, hindi magawang pag-usapan ni Daryl ang mga nakaraang sama ng loob niya nang makita niya kung gaano ka miserable ang sitwasyon ng sandaling iyon. Walang muwang na umiling si Skylar. Namigate ito, ako ang may gawa niya, huwag mo akong tanungin kung paano ako nagkaganito. Pagtapos ay seryoso itong nagsalita. Panipi, tuturuan kita ngayon ng mnemonic rhyme, maaari nitong matulungan ang iyong kasintahang si Yvette sa paglaban sa mga problemang paglamon sa'yo ng Fiend Soul. Makinig ka. Pagtapos ay nagbigkas ito ng walang naiiwang kahit isang salita. To be continued.